Ang planggana. Sandaling lusong lang.
Laki.
Parang tilapia mga lods. Oh. Ayan mga idol. Ayan mga idol, sa magandang maga. Nandito naman kami sa sapa. Andadala kami, napakaraming lutang na tilapia oh. Ito mga idol. Ito yung aking dala. Kung napapansin nyo, halos wala ng palay, naani na lahat. Kaya yung isda nagbabahan sa sapa. Tara mga idol, hitsa na tayo. Ganito. Ganda ng hitsa. Ito ko rin. May laman kaya ito? Dala. Tandaan lang, tandaan lang video. May laman kaya? Parang wala.
Meron yan ata.
Yo.
Yun. Gurami.
Yeah. Ay, laman. Kaya lang, kunin pa. Teka lang.
Laki.
Uy, huwag mo itutok. Ay, laman. Dami laman. Gurami at liwalo. Wow. Mga lods, liwalo oh.
Huh.
Laki. Titingnan mo yung binibidyoan mo. Gurami.
Arroyo.
Ayan, mga idol. Ikot namin sa kabila. Ayun. Tandahan lang. Ikot. Parang wala.
Langgam.
Yun, meron. Subo. Yun. Kaya ito laki yata. Oh, nagait pa. Nagait, nagait. Ayun, nagwawala na. Yo. Nagait na naman. Ito.
Yeah. Yuh, dami naman oh. Dami naman. Yan mga idol. Samot-samot ang aming nahuhuli. May gurami. May janitor. Panalo na naman sa gurami mga idol. Oh. Good size na gurami.
Wala pa yung janitor.
Ay, pinawala ko talaga. Mga idol oh. Tatlong hitsa pa lang oh. Tatlong hitsa pa lang oh. Kami sa kabila. Nagahit na naman. Ito may laman mga idol. Mga idol may laman. Ah, dami laman oh.
Janitor.
<laughs> Ah, dami oh.
Dami.
Yan oh. Dami mga lods. Sulit ang isang hitsa. Yan oh, dami oh. Ito ko sa ba. Oh. Dahil laman.
May bangus pa. Swerte.
Dami oh. Woohoo! Uy, lapad ng tilapia mga lods oh. Ah.
Lapad oh.
Oh, pero pa kaming bangus oh. Buwan-buwan po yan, buwan-buwan. Yan oh. Oh, dahil laman, isang hitsa. Ay, may isa pa. Okay lang, okay lang. Ah, mga idol, nakakarami na kami oh. Ah. Ang gaganda ng tilapia oh. Grabe, liwalo.
Daming laman. <laughs> Kakatuwa lang mga dala kasi marami na huhuli mga idol. Yan na. Kaya. Ito, may laman ito mga idol. Ah, wala, walang kumagat eh. Ano meron?
Meron.
Laki! Laki mga idol! Ang laki! Ang laking janitor!
Uy, laki janitor. Dalawa.
Dalawa! Anak ng teteng!
Pakawalan mo.
Ayan. Janitor at gurami mga idol. Ano ba nakatutok?
Isda.
Eh, nako si Eli. Ah, mga janitor mga idol. Ah. Lalim. Ay, mga idol, meron naman.
Janitor.
Sabi naman. Ah. Apat na piraso. Gurami uli. Ah, gurami. Sarap. Iburo niyan. Oh, tilapia.
Ano?
Apat na piraso.
<laughs>
Mga idol.
Ito ba dinaanan mo?
Oo, oh, dahil laman oh. Tilapia, lakad, lakad. Katsempo pa, huli. Pauwi na lang, nakahuli pa kami. Tutok na rin. Dahil laman oh. Yeah. Pauwi na lang mga idol. Kahuli pa. Oh. Hop. Ganda ng gurami. Oh.
Uy, laki.
Tilapia. Ang taba oh.
Pag pala pa uwi, nakakauli tayo eh.
Oh, taba ng tilapia mga lods oh. Oh. Libre na naman kami sa ulam. Pangat sa kamatis. Saka sinampalukang gurami. Naku po, inang sarap. Kaya mapaparami kain. Yan po mga idol. Pauwi na po kami. Kalibre na naman kami sa ulam. Kaya may pang-ulam na naman kami mga lods. Yan mga idol. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta, sa mga silent viewers natin dyan. Thank you so much po sa inyo lahat mga lods. Sa mga nagsusubscribe. Maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Ay, pauwi na kami mga lods. Hinihingal na ako. Kasama ko yung bunso ko yun. Nasa likod. Ayan, mga idol. Pauwi na ako. Pauwi na kami galing sa pandadala. Pang-ulam na kami. Sandali lang tayo dumala. Kasi naghanap lang tayo ng pang-ulam. Mga idol. Oh. Ah! Hee! Oh, mga lods. Ang planggana. Sandaling lusong lang. Ha? Paalam po mga lods.